may eh, bago na naman akong driver ayan eh, no? o, oh, driver na electrician pa o, ganoon ikaw na lang mag isa o, oh. oh. bago na naman akong driver o oh. ganyan dapat kaya mo yan Balik ko na. mo naman yung ano. Paska zero. na. Oh. Minor ba? Oh. Gali danta Dandahan liko. Yan. napaka Okay. Pitahan mo kagad yung clutch. Tapos yung linya door. Yan. Oh, susunod may palitan na ako. <laughs> kumbyo ma, ma likod lang kumbyo no. Oo. Oh. Mananabi mo 'yan, 'di. Eh. Yung isa na yung flexi sa kamano bela pa likod. Kitang kono ni. Oo. No, oh. Eh. Ay no, oh. na, dito na kami sa Mare. Oo. Oh. Natagpusan niya. <laughs> oh, baka italon mo pa diyan ha. Pasok mo roon dahil lang ha O oh. <laughs> Ito na po kami Sa MRF O Okay na Ah